Kamusta mga kaibigan? Ako si hashtag wokwithLan at maligayang pagdating sa ating ilang mga minutong ah, paglalakbay sa pinakabagong ah, alingawsaw ng alingasaw, ano ato? Alingasaw ng Philippine politics. Alam niyo ba, kapag sinabing umaalingasaw, parang amoy ng isda sa palengke pagkatapos ng tatlong araw, hindi mo basta maignora. Ngayon, napako ang atensyon natin sa isang pahayag na bumulabog sa social media at radyo. Ah, si Ted Failon, ang veteranong broadcaster na sinabing hindi raw ang gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos ang problema, kundi ang leader mismo. Pero teka, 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 bago tayo magmalaki ng konklusyon, maglaan tayo ng, dalo, ng ilang mga minuto para suriin ito. Ano ba talaga ang sinabi ni Ted? Ah, bakit, bakit umalingasaw ang isyong ito? At totoo nga ba na si P B B M ang ugat ng problema? Tara, sumisid tayo sa kwento na puno ng intriga, politika at kaunting asim ng katotohanan. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-comment sa baba. Kailangan natin ng opinion mo. At kung gusto mong suportahan ang content natin, ah, magpadala ng super para may pangkape tayo habang inaayos ang mundo. Yan ha, si Ted Failon ang pangalang. Ito ay halos kasing tanyag ng adobo sa hapag ng mga Pilipino. Ah, veteranong mamamahayag, radio host at dating kongresista. Si Ted ay kilala sa kanyang matalas na pagsusuri at walang takot na pagbabab- pagbabalita. Pero nung kamakailan sa isang episode ng kanyang programa, naglunsad siya ng isang bombang pampolitika ayon kay Failon at pakikilabasan natin ito mula sa isang post sa X ha. Sinabi raw niya, pamumuno ni P B B M, tinawag na walang silbi ang Pangulong B B M. Talaga. Pero teka mga kaibigan, hindi natin basta-basta sasakyan ang chismis. Ano nga ba ang eksaktong sinabi ni Ted? Ah, base sa post sa X noong May nineteen, twenty twenty-five. Ah, oh, sinabi raw ni Failon ng problema ng administrasyon ay hindi ang mga miyembro ng gabinete, kundi ang mismong pamumuno ni Marcos. Ha? Ah, pero mga kababayan, ang X ay parang palengke rin, ha? Maraming ingay, hindi lahat totoo. Ha? Kaya't hinintay natin ang opisyal na transcript o recording ng pahayag ni Ted. Ah, sa kasamaang palad, wala pang malinaw na video o audio na lumabas, kaya't kailangan nating suriin ang konteksto. Bakit mahalaga sinabi ni Failon? Dahil siya ay hindi basta-basta. Siya ang tipong mamamahayag na kapag nagsalita, parang hinintay ng lahat ang susunod na salita. Pero bago tayo magmalaki ha, alamin natin ano ang konteksto ng kanyang pahayag, ano ang mga isyong hinintay natin na sagutin ng administrasyon.
Ang umaalingasaw. Ah, talagang ano ha, ngayon pag-usapan natin ang administrasyon ni Pangulong Marcos. Si P B B M o Bongbong Marcos ay nahalal noong twenty twenty-two sa isang makasaysayang landslide victory. Pero mga kaibigan, ang politika ay parang telenovela. Pagkatapos ng kasalanan, kasalan, magsisimula ang drama. At ang drama ngayon ay tungkol sa kanyang pamumuno. Kamakailan noong May twenty twenty-five, nabalita na hiniling ni Marcos ang resignation letters ah, ng lahat ng kanyang cabinet secretaries. Ah, ah, ayon sa ulat, limang miyembro ng gabinete ang target daw sipain ni P B B M. Pero sabi ng Malacanang, kailangan daw patunayan ng mga kalihim na karapat dapat silang manatili. Ah, pero heto ang plot twist, ha? Ha, ayon kay Ted Failon, hindi raw ang gabinete ang problema, kundi si P B B M mismo. Ay talagang, uh, kaya tanong natin, ano nga ba ang issue ng kinakaharap ng administrasyon na maaaring nagbigay daan sa ganitong pahayag? Una, ang midterm elections ng May twenty twenty-five. Ayon sa mga ulat mula sa B B C at Reuters, hindi naging kasing lakas ang performance ng kampo ni Marcos sa Senado kumpara sa inaasahan. Ha? Talagang kampo ni Vice President Sara Duterte na kilala bilang kanyang kaalyado noon, pero ngayon ay may alingasaw na alitan. Ha? Talaga lang ha, ay nagpakita ng malakas na suporta. Si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte pa nga, kahit nakakulong sa dahig, ay nanalong mayor ng Davao. Oo, talaga. Pangalawa, ang usapa, usapin ng patakarang panlabas, partikular na ang tensyon sa China. Ayon sa South China Morning Post, ang resulta ng midterm elections ay maaaring magpilit kay Marcos na baguhin ang kanyang China policy. Ah, kaya't baka ito ang isa sa mga umalingasaw na isang isyong isyong tinutukoy ni Failon. Ngayon, magmalalim tayo ha, magmalalim. Totoo ba na si P B B M ang problema at hindi ang kanyang kabinete? Para sagutin ito, kailangan natin maging Sherlock Holmes. Walang bias, puro ebidensya. Uh, una, tignan natin ang performance ng gabinete. Si Department of Education Secretary Sara Duterte halimbawa ay naharap sa mga kritisismo dahil sa mga issue ng edukasyon at tulad ng kakulangan ng classrooms at learning materials. Pero teka ha, si Sara ay hindi na bahagi ng gabinete mula nung nag-resign siya bilang DepEd Secretary noong twenty twenty-four. Kaya't sino ang iba pang miyembro na maaaring tinutukoy? Ang Department of Health, halimbawa, ay may mga ulat na kakulangan sa pondo para sa mga ospital. Ang Department of Agriculture naman ay nahihirapan sa usapin ng food security. Pero mga kaibigan, ang tanong, sila ba talagang may problema o ang direksyon mula sa itaas? Tama po yun. Si Ted Failon sa kanyang pahayag ay nagmumungkahi, nagmumungkahi na ang pamumuno ni Marcos ay kulang sa klaridad o epekto. Pero walang konkretong ebidensya, ha? Si Failon ay inilahad o kahit kami, wala pang nakitang eksaktong quote, kaya't ang hamon natin, suriin ang pamumuno ni Marcos.
Si P B B M ay nahalal na may pangako ng bagong Pilipinas. Pero mga kaibigan, parang ang bagong Pilipinas ay may amoy ng lumang politika. <laughs> Seryoso na, tingnan natin ang mga numero. Ayon sa datos mula sa Philippine Statistics Authority, ang inflation rate noong twenty twenty-four ay umabot sa four point nine percent. Bahagyang mas mababa kaysa noong twenty twenty-three, pero mataas pa rin para sa ordinaryong Pilipino. Ang presyo ng bigas, halimbawa, ay umakyat sa sixty pesos kada kilo sa ilang lugar. Parang ginto na ang kanin. Sa kabilang banda, may mga nagawa rin si Marcos. Ang kanyang infrastructure projects tulad ng Build Better More program ay nagdala ng ilang bagong kalsada at tulay. Pero teka, hindi ba't ang mga proyektong ito ay mula pa sa nakaraang administrasyon? Kung ang leader ang may halimbawa, dapat nating ah, makita ito sa kanyang mga desisyon. Halimbawa, ang kanyang paghingi ng resignation letters mula sa gabinete ay maaaring magpakita ng kawalan ng tiwala sa kanyang team o isang tactical na galaw para linisin ang imahe ng administrasyon. Pero ayon kay Failon, ah, parang ang problema ay mas malalim kaysa simpleng reshuffling. Kung may isang bagay na umalingasaw kaysa sina- sa sinabi ni Failon, ito ang alitan sa pagitan ng pamilya Marcos at Duterte. Ah, ang dalawang pamilyang ito ay parang mga bida sa isang teleserye na hindi magkasundo pagdating sa script. Ayon sa mga ulat mula sa B B C at Bloomberg, at ang midterm elections noong May twelve, twenty twenty-five ay naging proxy war sa pagitan ni P B B M at Sara Duterte. Si Sara na dating kaalyado ni Marcos ay, ay ngayon ay nasa kabilang panig ng laban at si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte kahit nasa The Hague ay nanalo pa rin bilang mayor ng Davao. Bakit mahalaga ito? Dahil ang politika sa Pilipinas hindi lamang tungkol sa pamumuno, kundi tungkol sa dynasties. Ang Marcoses at Dutertes ay parang mga hari at reyna ng Game of Thrones, ang trono ng kapangyarihan ng pinaglalabanan. <laughs> Pero seryoso, ha? Ang pahayag ni Failon ay maaaring nagpapakita ng mas malaking issue. Ang kawalan ng pagkakaisa sa pamumuno ay humahantong sa kawalan ng direksyon para sa bansa. Ngayon, pag-usapan natin ang reaction ng publiko sa X. Ang post tungkol sa sinabi ng Failon ay nag-viral na may libo-libong retweets at komento. May mga sumang-ayon kay Failon, sinasabing tama si Ted, si Marcos ang problema. Pero may iba naman nagtanggol kay P B B M, sinasabing huwag natin husgahan agad. Ang media tulad ni, ng Abante at Remate nagbigay rin ng kanilang ulat tungkol sa resignation ng gabinete. Pero mga kaibigan, ang media ay parang ulam, minsan kailangan mo tikman muna bago maniwala. Ang mahalaga, kailangan nating suriin ang mga ulat na ito at tanungin ano ang motibo sa likod ng mga pahayag na ito. Kaya't ano, ano ang natutunan natin sa, sa ilang mga minuto na ito? Una, ang pahayag ni Ted Failon ay isang paalala ng pamumuno ay hindi lamang tungkol sa posisyon, kundi tungkol sa responsibilidad. Kung totoo man na si P B B M ang problema, kailangan natin mas maraming ebidensya, hindi lamang chismis mula sa X.
Pangalawa, ang alingasaw ng politika ay hindi mawawala hanggat ang mga dynasties ang nangunguna. Pero mga kaibigan, ang tunay na solusyon ay nasa kamay natin. Ang mga botante sa susunod na eleksyon, kailangan nating maging mas maingat, mas mapanuri at mas matil- matalino sa pagpili ng mga leader natin. Kaya't mga kaibigan, ano ang opinion ninyo? Si Ted Failon ba ang tama o may punto rin si P B B M? I-share nyo ang inyong saloobin sa comment section sa baba. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell ha, para updated kayo sa mga susunod nating deep dive. At kung natuwa kayo sa episode na ito, ha, magpadala ng super ha, para may pangmerienda tayo sa susunod na video. <laughs> Salamat sa inyong oras at minuto at hanggang sa muli, mag-ingat kayo. Bye-bye!